Maraming salamat Lodi, Eugene Torres at sa kanyang tropang Island Enterprise mula Alaska, ang pogi-pogi mo, at kay Askal, ang pogi mo. Simula po ngayon Lodi, ang makaunang limang comment ay isha-shoutout ko. Kaya ilagay lang kung pang ilan kayo, salamat.
Ika isang daan at pitungput anim na kabanata sa pagpapatuloy. Sinigaw ng ating bida na ang pamilyang Iron Sword Baek ay malalampasan ang sakit na ito. At muling babangon kahit gaano pa katagal. Napalingon sa kanya ang left and right demon na ikinagulat nito at napasabi na si Muhu daw ba ay natalo niya. Sa pagkadistract nila naputol ang ulo nito gawa ni Yunha. At ang isa naman ay naputol din ang ulo gawa naman ni Mara. At pagkatapos tiningnan ni Mara ang ulo nito na bumagsak sa lupa. Napatingin si Mara sa ating bida ng patuloy pa din sa pagsigaw na sinaabi na kayong mga salot ng Heavenly Martial Sect. Papatayin ko kayong lahat ng walang matitira kahit isa. Dahil lahat kayo'y baliw. Ipapakita ko rin sa inyo kung ano ang tunay na kabaliwan. Heaven's Martial. Huwag niyo akong pinaglalaruan. Dagdag pa niyang sinigaw na makikita siyang sobrang nagagalit na wawasakin ko kayong lahat. Ang kayabangan niyo ang hahantong sa sarili niyong pagkawasak. Hindi pa nararamdaman ni Humuon ang ganitong emosyon simula nang maging paragon siya. Nang masaksihan niya ang brutal na pagkamatay ni Sect Master Naban. Oo, nakaramdam siya ng galit, pero nanatili pa rin siyang rasyonal, parang isang karagatan na ang ibabaw ay sinasalanta ng bagyo pero ang lalim ay perpektong kalmado. Pero ngayon, pareho sa ibabaw at ilalim, isang malakas na bagyo ang nagngangalit. Dagdag pa sa kwento na alam ni Song Wumuon kung ano mismo ang dapat gawin. Ang dahilan kung bakit siya buhay ngayon. At ang dahilan kung bakit niya nagawang wasakin ang mga puwersa ng Heavenly Martial Sect isa-isa at patayin ang kanilang mga master. Ay dahil sa kayabangan mismo ng Heavenly Martial Sect. Dagdag pa sa kwento na kung dalawa o tatlo sa mga Peerless Master ng Heavenly Martial Sect ang magsanib puwersa at sabay na lumitaw, walang ibang pagpipilian si Song Woo-moon kundi ang mamatay. Gayunpaman, mapagmataas ang Heavenly Martial Sect. Iniiwan nilang mag-isa si Song Woo-moon na parabang sinasabi nilang gawin niya ang anumang gusto niya. Ayon pa sa kwento na makikita ang lalaking ito na ang Heavenly Martial Sect ay nagbabalak na lipulin ang Murim. Gayunpaman, hindi lahat ng pakana ay nagmumula sa itaas ng Heavenly Martial Sect, kundi mula sa mga kumikilos sa mas mababang bahagi ng sekta. Iyon ang dahilan kung bakit nagpapakita ang Heavenly Martial Sect ng ganoong magkakasalungat na posisyon. Ang mga master sa mataas na antas ng Heavenly Martial Sect ay labis na arogante at kampante. Hindi sila kailanman kumikilos upang puksain si Song Woo-moon. At ginagawa lang nila ang anumang naisin nila at pinagtatawanan ang mga napatay ni Song Woo-moon. Nakatayo ang ating bida at sinasabi pa niya na papatayin ko kayong lahat.
Heavenly Martial Sect. At pagkasabi niya noon ay mabilis siyang patumba. Naalalayan naman siya agad ni Mara at pumikit na nag-aalala sa ating bida. At sinabi niya na huminahon ka lang Song Wumuon. Dagdag pa niya na ito ang unang pagkakataon na ikaw ay ganito ka-emosyonal matapos maging Peerless Master. At sinabi niya kay Mara na masyado pa daw siyang mahina. Ni hindi man lang daw niya naprotektahan ang mga tao ng Iron Sword Baek family. Sinabi naman ni Mara sa kanya na mas marami ang bilang ng mga taong nailigtas mo sa pagkakataong ito kaysa sa mga hindi mo naprotektahan, huwag mong kalimutan iyon. Nanginginig ang katawan niya at sinabi habang nangangalit ang ngipin na Mara. Papatayin ko silang lahat. Lahat sila. Niyakap ni Mara ang ating bida at sinabi sa kanya na alam ko yon. Kaya matulog ka na muna sa ngayon. At lumipat ang eksena kay Rami na nagkaroon ng kamalayan siya sa kanyang panaginip na siya ay nananaginip. At sa tulong ng teknik sa pagpapalakas na itinuro ni Song Wumuon, nagkaroon siya ng kakayahang malayang mangarap ng mga lucid dream. Para kay Rami, na kailangang lumipat mula sa rurok patungo sa absolute level, ang kanyang ginagawa sa kanyang mga panaginip ay isang napakahalagang bahagi ng pagsasanay. At sinabi pa niya na mas mabilis. Kailangan kong lumakas ng mas mabilis. Kailangan kong sanayin ang aking panloob na ki ng higit pa. Dagdag pa niya na naiisip ang ating bida na sa ganitong paraan, makakayanan ko ang mahalagang teknik sa pagpapalakas na nilikha niya. Lucid dreaming. Isang panaginip kung saan napagtanto ng isang tao na nananaginip siya at nakakayang gumising sa loob ng kanyang panaginip na kumikilos ayon sa kanyang gusto. Habang nakahiga si Rami at nagsasanay sa kanyang panaginip, sinasabi sa kwento na habang nagdurusa ang Central Plains, nagkaroon din ng kaguluhan sa loob ng Hainan Sword Sect kung saan nananaginip si Rami. Ang mga pirata mula sa silangan at mga mananalakay ng Central Seas ay nagsanib puwersa upang bumuo ng isang makapangyarihang paksyon upang pandarambongin ang High Seas. Na pinananatiling abala ang Hainan Sword Sect. Ganito unti-unting tumitindi ang digmaan sa dagat. At lumipat ang eksena sa Heavenly Martial Sect. At ang buong Heavenly Demon Shrine ay umalog sa galit ni Lady Yeon, at sinabi pa niya na ano. Tumugon ang mga tagasunod nito na may Lord pakiusap, huminahon ka lang. Naglabas ng enerhiya si Lady Yeon at lahat ng kanyang mga subordinates, mapuputla ang mga mukha, ay bahagyang nakabuka ang kanilang mga bibig para subukang magmakaawa ng awa sa kanya. Sinabi niya sa kanila na nagagalit na blood-rushing transcending demon. Hindi ko ba sinabing huwag mong i-provoke ang mga orthodox at unorthodox na sekta? Paano mo naisipang atakihin ang Heavy Peng family ng walang utos ko? Nakapikit ang isa nitong mata at duguan sinasabi na pakiusap.
Payagan mo munang umalis ang ibang mga kasama. Ang mga mata ni si Heon, puno ng galit, ay tumitig kay Blood Rushing Transcending Demon. At sinabi niya sa kanya na ano? Nahiya ka ba? Nahiya ka bang matalo sa harap ng iyong mga subordinates? Dagdag pa ni Lady Yeon sa kanya habang tumatama ang kanyang enerhiya dito na dapat alam mo kung gaano nakakahiya ang lumabag sa utos ng Heavenly Demon. At naiinis pang sinabi sa isip ni Lady Yeon na ngayon, ang ating ugnayan sa koalisyon ng mga Orthodox at Unorthodox ay lumampas na sa isang ilog na hindi na maibabalik. Nakatikom ng mahigpit ang kanyang kamao at sinabi na simula ngayon, hindi na natin kayang baliwalain ang koalisyon ng Orthodox at Unorthodox at magtuon sa pakikitungo sa Heavenly Martial Sect. Kailangan nating maghanda para sa isang nakatakdang laban laban sa koalisyon ng Orthodox at Unorthodox habang umaasa na hindi tayo atakihin ng Heavenly Martial Sect sa kasalukuyan. Naiinis pa niyang sinabi habang naiisip niya ang pamilya Baek na. At sa proseso, maaari kaming makipaglaban sa Iron Sword Baek Family. At lahat ito dahil sa hangal na aksyon ng bastardo na ito. Nakaramdam si Siheon ng pisikal na sakit nang maisip niya ang posibilidad na yon, kaya't ito ay nagpagalit sa kanya. Na sinabi pa niya na makikita ang kanyang mata na tingnan mong mabuti kung ano ang mangyayari sa mga hindi sumusunod sa aking utos. Nagulat ang mga ito at natatakot nang makita nila at marinig ang ginawa kay Blood Rushing Transcending Demon ni Lady Yeon. Makikita ang bahay na ito, kung saan nakahiga si Blood Rushing Transcending Demon na sinasabi ng bata sa kanya na naisip mo na ba ang mga bagay-bagay. Sinabi naman nito na ako ay buhay pa hanggang ngayon. Sinabi ng bata muli sa kanya na oo, sir. Dagdag pa nito na sinabi ng ating Panginoon na ipaalam sa iyo ito paggising mo. At naalala pa niya ang bilin ni Lady Yeon sa bata at sinabi niya na Blood Rushing Transcending Demon. Hindi siya patay sapagkat siya ang vice leader ng Heavenly Demonic Cult at isang ganap na master na mahalagang puwersa ng kulto sa laban. Habang nakahiga ito sinasabing nainis na Heavenly Demon. At sinabi niya sa kanyang isip na ang tratuhin ako ng ganito habang lahat ay nakatingin. Dagdag pa niya na kahit na siya ang makalangit na demonyo, hindi ko kailanman malilimutan ang kahihiyang ito. Makikita ang kanyang mata at sinabi pa sa kanyang isip na mas mahalaga ba ang relasyon sa ortodokso at di-ortodoksong sekta kaysa sa akin, ang pangalawang leader ng kulto. Dagdag pa niya sa isip na ako'y tapat sa Heavenly Demonic Cult. Sinigaw pa niya na Heavenly Demon. Makikita ang bahay na ito at sinabi na Chowon. Tumugon ito at sinabi na bakit po my lord. Sinabi sa kanya ni Lady Yeon na hindi ba't sinabi ko na tawagin mo akong si Big Sister Heon kapag tayo lang ang nandito. Nahihiyang tumugon ito at sinabi na kahit na ganon, hindi madaling gawin ito para sa akin. Sinabi sa kanya ni Lady Yeon na sabihin daw niyang muli ito sa kanya. Tumugon ito habang magkahawak ang dalawang kamay niya na opo. Big Sister si Heon.
Sinabi sa kanya ni Lady Yeon na mabuti, tama iyan. Dagdag pa niya na ikaw lang ang tanging maari kong buksan ang aking puso mula nang ako ay dumating dito. Masayang tumugon sa kanya ang bata at sinabi na at palagi akong nakadarama ng karangalan, Big Sister. Sinabi pa sa kanya ni Lady Yeon habang nakapikit na ikaw. Naiintindihan mo kung bakit kailangan kong tratuhin ang blood-rushing transcending demon na parang ganon, di ba? Tumugon ito at sinabi na syempre, naiintindihan ko yon. Ano man ang mangyari. Oo, maaaring kailanganin mong makipaglaban sa Iron Sword Baek family sa susunod. Tumungo si Lady Yeon at sinabi na tama ka. Ayaw ko talagang gawin yon. Kahit gaano ako kalakas at gaano karaming tao ang sumusunod sa akin. Kapag iniisip ko ang mga tao na ako noon, bago ako naging Heavenly Demon, para akong nagiging walang hanggan na mas maliit at mas mahina. Sinabi sa kanya ng bata na hindi ko kayang aliwin ka, pero umaasa ako na magiging maayos ang lahat para sa iyo, Big Sister. Tumugon sa kanya si Lady Yeon at sinabi na salamat, Chowon. At pagkatapos sinabi niya sa kanyang isip na gagawin ko ang lahat upang walang alitan sa pagitan namin ng pamilya ng Iron Sword Baek. At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at limangput anim na kabanata. Ika isang daan at pitungput pitong kabanata sa pagpapatuloy. Naglalakad na ang ating bida, at si Mara na sinasabi sa kwento na si Song Woo Moon, na nagbalik ang kanyang katinuan salamat kay Mara. At nagawang paikutin ang kanyang panloob na ki, at palayasin ang amoy ng dugo ng mga blood demon. At sinabi pa niya kay Mara na patawad, sa tingin ko masyado akong nabalisa. Tumugon sa kanya si Mara at sinabi na oo. Ang iyong poot. Nauunawaan ko, ngunit hindi ito karaniwan sa iyo, Wumoon. Nagpasalamat ang ating bida at sinabi pa na kung hindi dahil sa iyo, mas lalo pa sana akong bumagsak. Makikita ang langit na sinabi pa ni Mara sa kanya na ang katawan mo, ayos lang ba? Sumagot ang ating bida na oo. Okay na ako ngayon. Kaya wag ka nang mag-alala pa. Paalis na si Mara na magtatago na muli sa kanyang anino at sinabi na okay kung ganun. Palagi akong nasa tabi mo, kaya huwag ka ring mag-alala, Wumoon. Sinabi ng ating bida sa isip habang naglalakad na lang siya mag-isa na lalong lumalakas ako sa tuwing nakakaranas ako ng matinding poot hanggang ngayon. Dagdag pa niya sa kanyang isip na pero hindi ko maaaring umasa rito magpakailanman. Kapag nakakaramdam ako ng matinding poot, ibig sabihin may isang mahalaga sa akin ang isinasakripisyo. Hindi ko maaaring hayaan itong magpatuloy ng ganito. Kailangan ko ng ganap na naiibang pagsasanay at pagtitiis. Na nakarating na siya sa harapan ni na Baek Yeye at Baek Heryong.
At sa wakas ay nakahinga ng maluwag si Yeye. Samantala, si Haeryong ay may hindi maipaliwanag na ekspresyon habang nakatingin sa kanya. Maamong muka ang pinakita ni Baek Yeye at sinabi sa kanya na tulad ng inaasahan. Nagawa mong muli. Seryosong tumingin ang ating bida at sinabi na hindi ako sigurado. Kung masasabi ko yon. Napakaraming tao ang nawalan ng buhay. Tumungo si Baek Yeye at sinabi sa kanya na kung kami lang. Siguradong ang pamilyang Iron Sword Baek ay tuluyan ng mawawasak. Sinabi sa kanya ng ating bida na mula sa aking obserbasyon, siguradong ang mga pangunahing mandirigma ay nasa labas para magmasid. Tumugon si Baek Yeye sa kanya at sinabi na oo. Hindi ito magandang pagkakataon para gawin yon sa kasamaang palad. At tumingin ang ating bida sa gilid at sinabi na gayunpaman. Salamat sa pagpigil dito na lumala, second cousin. Sinabi sa kanya ni Baek Heryong na ang akala ko namatay ka na. Pero andito ka at buhay pa din. Makikita ang muka nito at sinabi pa na kung gayon. Agad na naisip ni Humuon kung ano ang gusto niyang sabihin. At pumikit na naiinis ang ating bida at sinabi na patawad. Ang lolo ay nagulat si Heryong. At kahit na hindi niya kailangang tapusin ang kanyang pangungusap. Naramdaman ni Heryong ang kanyang kaunting pag-asa na gumuho. Napasabi naman si Joryong na ang Palm Emperor ay na napasabi naman si Baek Dogoon na imposible, napatungo si Baek Heryong at sinabi na naiintindihan ko. Ano ang naging huling sandali niya? Sinabi sa kanya ng ating bida na ito ay isang wakas na nararapat sa kanyang katanyagan. Bago siya namatay, sumalakay siya sa isang peerless level, at ito ay isang kahangahangang atake. Dagdag pa niya na ito'y katulad lamang ng karaniwan mong makikita mula sa kanya. Hindi siya umiyak kahit na siya ay namamatay. At tinanong niya kung meron daw ba siyang huling habilin. Tumugon ang ating bida na sinabi niya na, dapat akong maging isang sword saint. At maging isang undefeatable sword saint. Sinabi ni Heryong na tumingin sa ating bida na ganun daw ba? Isang undefeatable sword saint. Dagdag pa niya na para sa mga martial artist, ang pagkatalo ay direktang konektado sa kamatayan. Sa tingin ko, nagsalita siya tungkol sa pagiging hindi matatalo dahil umaasa siyang hindi ka kailanman mamamatay. Sinabi pa niya na makikita ang muka ni Palm Emperor na nararamdaman ko kung gaano siya nagmamalasakit at nagmamahal sa'yo. Nakatungong sinabi ng ating bida na wala na daw silang oras noon para pag-usapan pa ang iba pa. Sinabi sa Kanya ni Haeryong na ganun daw ba? At pagkatapos sinabi niya sa kanyang isip na nagtatanong ako kung maaaring napag-usapan niya ako bago siya pumanaw. Ito'y simpleng kasakiman ko. Mayroon si Haeryong na maliit na pag-asa na may sinabi si Sangwon tungkol sa kanya bago ito namatay, ngunit sa kasamaang palad, hindi iyon ang nangyari. Gayunpaman, hindi siya gaanong disappointed. Sa ngayon, ang nararamdaman niya ay lungkot. At naawa siya sa taong iyon na si Baek Jinjin. Dagdag pa niya sa kanyang isip na nahiya ako sa aking kasakiman noon. Bakit? Bakit hindi ko ito napagtanto ng mas maaga? Dagdag pa niya na makikita ang lalaking ito na bakit ako naging hangal na nagpadala sa Heavenly Martial Sect. Gayunpaman, wala nang silbi ang magsisi ngayon. Pumikit at sinabi ni Haeryong na ngayong nalagpasan na natin ang kalamidad, babalik na tayo sa bilangguan. Habang siya ay tumatalikod at papunta sa bilangguan, tiningnan niya si Wumuon na papalayo. Mukhang napakalungkot niya. At alam niya nang walang pag-aalinlangan, dagdag pa niya. Siya'y umakyat na sa napakataas na posisyon ngayon. Hindi ko na kayang makita ang kanyang limitasyon. Makikita ang ating bida na sinabi pa niya na na marami na siyang pinagbago. At kung hindi sana nagpasabog ng kanilang mga panlilinlang ang mga bastardo mula sa Heavenly Martial Sect, maaaring hindi nangyari ang lahat ng mga nakaraang kaganapan ng pamilyang Iron Sword Baek mula sa simula. Na makikita ang ating bida na isinuntok ang kamao sa palad habang papaalis ang mga ito papunta sa kulungan. Makikita ang kanilang tirahan. Nagmadali sa kanyang tirahan. Nag-aalala siya na baka may nasaktan sa kanyang tirahan sa panahon ng labanan. Nang makapasok siya sa estate, ang sampung gwardiya ay nagtipon sa bakuran na naghihintay sa kanya. At sinabi ng mga bata sa kanya, habang nakasuntok ang kamao sa palad at sinasabi na binabati kita sa iyong pagbabalik. Ngumiti si Wumuon dahil naramdaman niya ang kanilang katapatan. Sa kabutihang palad, sa paghusga sa atmosfera, walang namatay mula sa Song Family Residence. At sinabi niya na natutuwa ako. Nasa ligtas kayong kalagayan. Masaya namang papalapit sa kanya ang tatlong bugok at sinabi na at natutuwa kami na nakabalik kang ligtas. Hindi mo alam kung gaano kami kalungkot nang marinig naming patay ka na, Young Master. Tumingin sa kanila ang ating bida at sinabi na hindi pa kayo nakapagpalakas kahit kaunti. Tumugon ang mga ito na patawad sa amin. Dahil sa aming kakulangan. Tumingin sa kanyang gilid at sinabi na bueno, matagal-tagal na rin akong hindi nakakabalik dito. Dahan-dahang binuksan ni Wumuon ang pinto ng kanilang bahay. Bagamat hindi siya matagal na nanirahan dito, Ito pa rin ay isang lugar na puno ng mga alaala. Ang amoy ng kanyang ama at ina na nawawala pa rin ay nananatili sa lahat ng dako. At naiisip pa niya kung andito sana ang kanyang ama at ina, malamang ang unang sasabihin nila ay pumasok ka na mahal kong anak. Wumun! Bakit naman ngayon ka lang bumalik? Habang nasa pinto pa rin ang ating bida, sinabi niya na ama, ina. Nakatayo lang siya sa harap ng lamesa at nakatingin dito. Lumingon siya sa gilid at naiisip ang mga sinasabi ni Lady Yeon na senior brother. Tignan mo, hindi ba ito maganda? Hindi ba magaling ako? Hinanap ko ito dahil mukhang napakawalang laman ng iyong silid. Dahil naghirap ako sa paghahanap nito, dapat mo akong isipin ng mas madalas at maging thankful habang nakatingin dito. Okay. Na makikita ang mukha niya at napasabi na si Hayon. Lumapit siya sa painting at tiningnan niya ito. At pagkatapos ay napatikom siya ng kanyang kamao sa galit sa tuwing maalala niya si Sion na namatay. At pumikit na naiinis at sinabi sa kanyang isip na ang mga magulang ko, ang aking lolo at junior sister at ang mga tao ng pamilyang Iron Sword Bike. Hindi ko sila naprotektahan. Lumiwanag ang mata ng ating bida at sinabi pa niya sa kanyang isip na kailangan kong maging mas malakas. Kahit na ano ang mangyari. Na tumindi ang liwanag ng mga mata ng ating bida. Makikita ang kanilang bahay. Lumabas siya at lumingon si Wumuon para makita si Jaehwa. Habang ito ay sumusuntok sa malaking bato. Nakatingin lang ang ating bida sa kanya ng tahimik. Makikita ang langit at sinabi ng ating bida na Jaehwa, siguradong miss na miss mo na si Gunha. Tumugon ito at sinabi na oo, dahil siya ang aking nag-iisang kapatid na babae. Nakaupo sila sa malaking bato habang sinasabi ni Jaehwa sa kanya na kahit ngayon, gusto ko rin lumabas at hanapin siya sa aking sarili, pero masyado akong mahina. Dagdag pa niya na tinitingnan niya ang kanyang kamao na puno ng dugo na kung talagang siya ay kinidnap, hindi na nakapanlaban ang patriarka at matriarka. Kahit na pumunta ako, wala rin akong magagawa. Tiningnan ng ating bida ang kanyang kamao at sinabi sa kanyang isip na hindi ito dugo na nagmula sa nakaraang araw o higit pa. Ang mga sugat ay nagmula sa walang tigil na pagsasanay ni Jaehwa, sinasaktan ang kanyang sarili araw-araw simula nang mawala si Gunha. At sinisisi ang kanyang sarili. Nagulat na napasabi si Jaehwa na tiyak na nag-aalala rin ang master tungkol sa kanila. Patawad. Hinawakan siya ng ating bida sa likod at sinabi na gawin natin ang makakaya natin ng magkasama. Hahanapin natin sila. Ano mang mangyari. Masayang tumugon si Jaehwa at sinabi na oo. Dahil nandito ang master, gagawin ko ang aking makakaya. Nakangiting sinabi sa kanya ng ating bida na oo.
Iyan ang espiritu ng Seal J. Hua na kilala ko. At sinabi sa kwento na tatlong araw na ang nakalipas mula nang mangyari ang trahedya ng pamilyang Iron Swordbike. Isang kakaibang balita ang kumalat sa buong Jianghu. Iyon ay, ang pamilyang Iron Swordbike ay inatake ng Heavenly Demonic Cult. Makikitang naiinis ang ating bida. Sinabi pa sa kwento na nang unang marinig ni Song Woo-moon iyon, siya ay naguluhan. Dahil ang mga umaatake ay malinaw na ang Heavenly Martial Sect. Gayunpaman, lahat ay naniwala dito at si Song Woo-moon ay walang ebidensya upang patunayan ang pag-iral ng Heavenly Martial Sect. Dahil wala nang ibang matutukoy sa mga bangkay ng Blood Demons na maaaring gamitin bilang ebidensya. At sa panahong ito, may isa pang balita na naipahatid sa pamilyang Aaron Swordbike. Nataranta si Humuon nang una niyang marinig iyon. At napasabi na ano? Ano ang sinasabi mo? Totoo daw ba ito? At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at pitungput pitong kabanata.